Hi guys, kung gusto niyo na mas magandang version ng nebulizer, ito yung mai-recommend ko sa inyo. Ito yung from Doctor Ayla. Portable nebulizer din to guys, pero mas pinaganda. Kasi guys, ito eight levels na yung options niya. Tapos, low noise din siya and digital na siya, like L E D display na siya. So, ito guys, marami siyang inclusion sa loob. Papakita ko sa inyo lahat. So, dito muna tayo mag-start sa mga um, pantapat, ganon. So, ito guys, meron siyang pang-adult, ayan. Tapos, meron din siyang pang-baby. And, guys, yung mga yon is meron siyang kasamang ganito. Kasi dun sa isang nabili ko is wala talaga siyang kasamang ganito. So, hindi siya natatali. Ito naman guys, meron siyang ganito. And, ito pa yung maganda dito, meron din siyang pang-ilong. Ayan. So, hindi lang isa yung available sa kanya. So, meron siyang apat na version. Guys, meron din siyang lalagyanan. So, andito sa loob mismo yung um, nebulizer. If gusto niyo siyang dalhin sa labas, ganyan. Since, ano nga siya, um, battery, pwede rin siyang rechargeable, pwede rin siyang i-charge para magamit nyo. Ayan. So, hindi nyo na siya kailangan isaksak habang gagamitin, lalo na kung malayo sa kama nyo yung um, saksakan. So, ayan guys, hindi siya nakasaksak ha, pero naka-on siya. Ayan, meron siyang display dyan. Ayan, so hanggang eight yung levels niya. Ayan guys. Mm. So, sobrang daming malalagay sa kanya. Meron siyang kasamang apat na ganito. So, eto guys, perfect siya sa ilong. Ayan, ganyan. Tamang-tama siya sa ilong. Tapos, ayan, hindi rin siya magli-leak kasi guys, may seal to. Ayan. So, may seal siya. Dito din isa na iniikot. Tapos, dun kasi guys, napansin ko talaga, tumatapon siya. Like, pag natagilid, tumatapon siya kasi maluwag din yun dito niya. So, ayan siya guys. And meron na rin siyang kasamang charger. So, ayan guys, lagay na lang dyan sa baba para maka-order din kayo.